Bida-bida na naman po itong si Mr. Robin Padilla. Una kong sasabihin or babanggitin dito yung sinasabi niyang educate the motorists. Ito ay may kaugnayan sa malawakan or malalang traffic dito sa atin at gusto niya isolve nga yan. <laughs> Good luck. Anyway, yun nga. Education or educate the motorists. Madaling sabihin para sa kanilang mga nasa pwesto, nasa gobyerno na wala namang ginagawa. Ang ibig ko rin sabihin dyan, sana bago mo banggitin yung salitang educate our people, educate the motorists. Sana kayo rin po, bago kayo pumasok sa politika, sana na-educate mo muna ang sarili mo. Dahil sa nakikita ng taong bayan ngayon, kayo po na mga maka-Duterte, sabihin na natin, maka-Marcos, kayo po ang bawat action nyo, bawat statement nyo ay sala. Wala kayo lagi sa ayos. Ang mga kasamahan mo dyan ay sina Bato de la Rosa, Francis Tolentino, Villar, kayo-kayo ang mga wala sa ayos. Kayo-kayo ang nagpapahamak sa ating bansa. Tapos, sasabihin mo ngayon na educate the motorists. Anyway, ito ay tungkol nga sa traffic situation ng ating bansa. Napakalala na talaga. Yan po ay, or nabudol tayong lahat nung ipinangako nga ng dating Pangulong Duterte na masosolve ang crisis or ang issue na ito ng traffic sa Metro Manila. Edukasyon, disiplina, or discipline enforcement, ito daw yung key to solving traffic problems. Siguro pwede, pero yun nga, education, discipline, that should apply to all. Lahat naman ng mga motorista sa tingin ko ay educated at may tamang disiplina. Ang problema kasi, minsan, yung mga nasa gobyerno, nasa pwesto, sila pa yung lumalabag sa mga regulations, sa mga traffic rules. At sila yung madalas ay educated nga, pero walang disiplina dahil nga doon sa pagiging entitled nila na akala nila kaya nilang lusutan at kaya nilang maging or baliin ang batas. Above the law ang tingin sa sarili, katulad ng nangyari kay Chavit kamakailan. Anyway, Senator Robin Padilla says road courtesy, discipline, and education for motorists and drivers, along with clarity on enforcement of traffic laws, are among the keys to solving the scourge of traffic in Metro Manila. Totoo naman, eto maganda, eto yung mga ganito maganda. Pero it should come or start from you na mga nasa pwesto. Dahil unang-una, kayo po ang lumalabag. Unang-una, hindi po nyo nararamdaman yung ganitong sitwasyon or malalang sitwasyon ng traffic sa Metro Manila. Dahil kayo po ay mga special. Kayo po ay Binibigyan ng importansya pag kayo dumadaan sa mga lugar na yan. So sa tingin ko, ang unang dapat intindihin or maintindihan na itong mga nasa pwesto nga, ang unang dapat niyong maintindihan ay ano ba talaga ang totoong kalagayan ng traffic? Ano ba talaga ang totoong nararanasan ng mga kababayan natin, ordinaryong kababayan natin na motorista? Ilagay niyo po ang sarili niyo dahil from then, marirealize nyo na etong mga binanggit mo na disiplina and education, meron lahat yan. Pero may mas malalang problema. May mas malaking problema na dapat solusyonan or dapat bigyan pansin. At yan po ay yung pagpapatupad. Sabi niya, tama naman. Clarity on enforcement. Yun, importante yun. Pero yun nga, yung pagpapatupad ng mga rules and regulations na yan, yung mga policies na yan, ay hindi lang dapat sa mga ordinaryong kababayan. Kinakaya-kaya kasi ng mga enforcement agencies or yung mga nagpapatupad ng batas, ng patakaran dyan sa kung saang parte man yan ng Metro Manila na may kinalaman sa traffic, kinakaya-kaya nila yung mga ordinaryo nating kababayan. Pero yung iba, yung mga politiko, yung mga malalaking individual, hindi. Sila pa yung takot. Nang ibig sabihin, sa tingin ko, yun ang dapat unahin. Dahil kung may malakas ang loob na lumabag sa mga traffic rules and regulations, yan po ay yung mga politiko. Yan po ay yung mga feeling entitled na nasa pwesto sa gobyerno. Sila po ang dapat unahin, hindi yung mga ordinaryong kababayan natin. Mantakin nyo siguro pansin natin lahat na pag walang traffic enforcer sa isang lugar, mas matiwasay, mas smooth ang flow ng traffic. Ibig sabihin, disiplinado ang mga kababayan natin. Pero pag naandyan na ang mga traffic enforcers, lalong lumalala. Yung disiplina, innate yan sa tingin ko sa mga traffic or sa mga motorists eh. Lalo na sa mga ordinaryong motorista. Pero sa mga motorista or sa mga entitled, sa mga nasa gobyerno, sigurado tayo, ang iniisip ng mga yan, kaya nilang baliin nga ang batas at kaya nilang lumabag, kaya nilang lusutan kung anumang paglabag ang meron sila sa mga traffic rules and regulations. Good luck!